So good day sa inyo, Mautak! Ngayong araw ay meron ako nadaanan na isang kainan na kahit hindi ka nga daw vlogger ay ganito yung normal servings nila. Kaya naman hindi maipagkakaila na binabalik-balikan yung foodtripan nila dito sa may Biñan, Laguna.
Kaso
Kaso nga lang mga kaibigan ay nagkaroon ng onting pagbabago, kaya naman kung legit customer ka nila ay malamang hinahanap mo sila sa dati nilang pwesto.
So good day sa inyo mga utak. Ngayong araw, meron ako nadaanan ditong kainan sa may Biñan, Laguna na nagsiserve na napakadaming serving na silog. Yan, oh. Meron sila dito mga lechon kawali, combo meal, meron din sila mga a la carte, kaya tikman na natin yan. Anong pa hinihintay nyo? Tara! So guys, tikman natin itong lechon kawali nila na for only ninety-nine pesos. Tingnan nyo naman, ang dami ng serving, oh. Hindi tinipid, may itlog, may pipino. Yan, oh. Tingnan nyo yung lechon kawali. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Ang dami! Mas dami pa sinangag guys, oh. Panalo, di ba? ninety-nine pesos lang. Eat. Mm. Ang lutong. Mm. The best to. Napakalutong, napakabisa. Sarap. Double thumbs up sa may kasama pang heart. Sarap. So yun na nga guys, meron nga din pala silang mga combo meal dito. Ayan, oh. Pwede nyo pagsamahin yung tocino at saka yung tapa. Tapos kayo na bahala. For only one hundred forty-five pesos lang yun guys. Pwede na kahit anong ulam, combo meal.
Guys, one forty-five combo meal, napakarami. Tikman na natin. Sarap. Ganito talaga daw serving na ito kahit di ka vlogger. Ito, madami oh.
So ayun na nga guys, bukod doon, meron sila dito mga pulutan platter na for only one hundred thirty-nine pesos. Yan, ganyan na yung serving. Good for sharing na siya. Pwede pang pulutan, pwede pang ulam. At ito naman sa liempo, one hundred fifty-nine. Ayan o, napakadami na din, di ba? Tapos yun guys, bukod sa one fifty-nine, lahat one hundred thirty-nine na. Kaya panalo dito. Sarap kumain dito sa Shop Pub.
At lahat ng yan nga mauutak ay dito nyo lang matatagpuan kay Shop Pub. Located lang sila dito sa may bago nilang pwesto sa may Almasora Compound, Victoria Subdivision de La Paz, Biñan, Laguna. Kung hinahanap nyo sila at nagtataka kayo kung bakit wala na sila sa dati nilang pwesto, eto na yung bago.
kung
Pero huwag kayong mag-alala, dyan lang din yan sa may De La Paz.
mas
Malapit lang sila dito sa may Save and Save sa may De La Paz, Biñan.
pasukin
Pasukin nyo lang yung katapat na kalsada niyan, tapos liko lang kayo sa unang kanan, tas baybayin nyo hanggang dulo.
to
Pagkaliko nyo sa kaliwa ay makikita nyo na doon yung Almasora Compound.
at
Kung nakukulangan kayo sa impormasyon ay eto na nga din pala yung Facebook page nila para sa iba nyo pang katanungan. At nag-ooperate sila daily four P M to eleven P M.
at
O kaya sa mga tropa natin dyan sa Biñan, Laguna, kung naghahanap kayo ng solid na foodtripan, isa sila sa marirecommend ko.
M
So paano mauutak?
so.
Hanggang dito na lang din siguro. Maraming salamat sa pagsama. Mister Mautak once again, sending love, peace, pew pew pew!